Thank you guys for listening, and this is Li- News Listener by Angelo, and uh, pag-usapan natin yung uh, recent remarks ni Sara Duterte. At uh, kung natatandaan nyo, last week sinabi niya, bloodbath. I want bloodbath sa impeachment trial. <laughs> O, ba't ngayon? Ang sabi dito ng A B S C B N, no more bloodbath. Kung natatandaan nyo, uh, yung last day para mag-file ng, um, uh, ng answer yung kampo ni Sara Duterte sa, uh, sa impeachment court, eh yun, yung araw na yun ay nag-file sila to dismiss the impeachment case. Di ba? Kung natatandaan nyo, sabi ni Sara Duterte, gusto ko ng bloodbath. O, di ba? Oh, yeah, syempre kung kung sinabi mong bloodbath, syempre matapang ka, di ba? Matapang ka, gusto mo ng ano, ng uh, madugong bakbakan sa impeachment trial, di ba? O, ba't ngayon hindi na? Okay, so pag-usapan natin 'yan. Let's go uh, sa sa page na to and let's check more details. Sabi niya dito, uh, sabi dito, Vice President Sara Duterte on Wednesday said her camp responded to her impeachment charges with caution. Okay. Instead of engaging bloodbath. Ah, di ba? O, so pinagsabihan siya na with caution, wag yung bloodbath. Advice ng mga lawyers niya. Okay? Kung, ta- kung natatandaan nyo, eh, lawyer din to si, ano eh, si Sara Duterte. O, di ba? Kasi, uh, I mean, lawyer siya, pero hindi siya astang lawyer. Bakit? Eh kasi hindi niya alam yung kanyang sinasabi. Putak ng putak. Tapos, uh, mali-mali din yung sinasabi niya. Ending, di ba? Kung anong-anong na lumalabas sa kanyang bibig online. Meron siyang uh, plinano ng uh, para patayin si Bongbong Marcos kung patayin siya, di ba? Oh, yun. Hindi siya actually nag hindi pa nga eh, wala siya ngang ano eh uh, any cases na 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 defend or na palanunan nung siya ay isang lawyer, di ba? Oh. Okay, sabi niya dito, uh, ay ako yung client, may sarili akong gusto. Mayroon din akong mga abogado, nagbabayad ako sa kanila for their professional services. Ang expertise nila, maghanda at mag-defend ng impeachment, impeachment case. As a client, hindi ko papairalin kung yung gusto ko over sa gusto ng abogado ko. Dapat naman. Dapat naman mak- dapat nga makinig si Sara Duterte. O, di ba?
Sa mga abogado niya. Eh, syempre, mas ma, mas uh, maalam pa yung mga abogado niya kaysa sa kanya. Di ba? O, ayaw niya daw magsunog ng pera. And then after that, guys, nag-file siya ng not guilty plea. Okay? Kung natatandaan nyo, nag-file din siya ng not guilty, uh, ng uh, motion or uh, ng uh, isang uh, request sa Supreme Court para i-dismiss kasi yung fourth uh, rule ay dapat walang, uh, there's no more than one uh, complaint, okay? Filed. Yon, okay. So sabi niya dito, no statements on ultimate facts. Nothing more than a scrap of paper. Wow. Ang tapang-tapang, di ba? Pero gustong i-dismiss ng mga abogado niya. Okay, so punta tayo very quick sa isang page dito sa A B S C B N din. At kung saan uh, nag-file sila on that day um, uh, to answer yung uh, complaint sa impeachment. At sabi dito, uh, kina-question nila yung one-year provision, di ba, na there's only should be only one impeachment complaint. And sinabi, ang um, sa tingin nila, apat yung nag-file. Pero guys, just to clear that, sabi ni sabi ng mga expert, isa lang ang yung tinanggap ng House, ng isa ng Committee of Justice at ng uh, House of uh, Speaker of the House. And yun ang fourth impeachment case. Yung tatlo na yon, hindi yon tinanggap. So clearly, okay, yung pag-file nila, eh, I'm pretty sure hindi yata tatanggapin ng uh, Supreme Court at I'm sure, I hope, yung mga senador nating magagaling, eh, i-decline nila yung dismissal motion. Okay? Isa lang ang impeach impeachment case na na-file. Okay? So guys, thank you for listening. This is uh, News Listener. And if you like, if you have any comments, uh, suggestion, uh, type nyo lang dyan. And I'll uh, see you in the next video. Bye!